Hi mga ka-CC6 and ka-FunBingo! So nandito tayo ngayon sa Barangay Catmon, Malabon Evacuation Center at kasama of course natin ang ating team at ang ating Miss Barangay Catmon 2025 na si Maiden.
Ayan, first of all, thank you so much kay God sa blessing na to today. Thank you so much po and special thank you kay Ma'am Debs and kay Ma'am Jebs, syempre sa management na CC6 and FunBingo. Thank you so much po sa pagtulong sa mga kabarangay ko na nasunugan. Sana po marami pa po kayong matulungan. Yun lang, maraming salamat po.
Ayun, katulad nga ng sinabi ni Maiden, of course nalulungkot kami sa nangyari previously sa malaking sunog dito sa Malabon. Kaya nandito naman to the rescue na naman ang CC6 and FunBingo. And of course, nilipat na talaga sila dito. Sana mag-ingat po ang lahat and talagang ang CC6 ay nakaantabay din para handang tumulong sa ating community. And of course, kasama ko ang ating team,
Yes.
Yes.
Erwin.
Actually, ang families na nandito ngayon sa evacuation center is 53, pero yung individual is 216 ang nandyan ngayon sa evacuation center.
Yes. Thank you sa big bosses and VIP players dahil sa inyo nakakatulong tayo ngayon sa mga tao. Maraming maraming salamat po. Itutuloy namin ito hanggat nandyan po kayo. Maraming maraming salamat din, God. Thank you po.
Dahil ang adikain ng CC6 at FunBingo ay ang sumugod, tumulong para sa mga nangangailangan.
Nangangailangan.
Nangangailangan. And as of course, sobrang saya natin ngayon makapagpabahagi tayo ng mga grocery items and food feeding rin tayo. Kasi nga of course, ulan ngayon, maraming nagugutom. And supposedly dapat nandito lang talaga tayo para sa nasunog na nangyari sa kanila. Pero of course, ngayon ready ready tayo para magbigay ng tulong sa mga naapektuhan ng bagyo. And of course, ang Malabon talaga ay talagang apektado sa malaking bagyo or konting ulan nga lang, bagyo, baha na agad.
Baha agad.
So, kaya nandito ang CC6 and FunBingo para of course tumulong sa ating community. Kaya thank you so much, everyone!
Yes.
Yes. Thank you.
Maraming maraming salamat sa CC6. Thank you po, Community Service. Ano? Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat of course sa ating mga supporters, VIP players na continuous na tumutulong o sumusuporta sa ating brand. So nakita nyo naman po talaga nagbibigay kami ng saya at tulong sa ating community. Ang Team CC6 and FunBingo na handang tumulong sa
Tumulong, sumugod para sa mga nangangailangan.
kailangan. Yes, thank you po!